Gawiks, lulusong. Lulusong tayo doon. Doon tayo manghuli. Ha?
Wa kag kuan na to dito.
Manghinas ko, manghinas.
Oo.
Litob. Yan. Diyan tayo ngayon mga gawiks. Lulusong tayo dyan. Ayan yung mga gawiks natin. Kasalubong natin. Galing sa laot. O gaw, hakot nyo yung page? Ah. Yun mga gawiks. Ito yung ating highway. Highway dito na kung saan dito dadaan yung mga papunta doon sa laot at yung galing sa laot at yung mga bata na papasok sa school. Yan, yan yung daanan dito. Pag low tide, putik-putik yung paa. Pagdating dito sa taas, diyan maghugas ng paa ng mga estudyante at siyempre papasok sila sa school, kakahiya maraming putik yung paa nila. So pag low tide, ganun talaga. Pag high tide, okay lang. So ngayon tayo ang gagawin natin, pupunta tayo ngayon dyan. Manguha tayo ng mga pakinabang dyan. So dati ako, lagi ako dyan nangunguha ng mga shell, yung mga halaan, kung ano pa. Ngayon, talaba, ang daming talaba dyan. So yun yung daanan natin. So marami talagang mga, kung tawagin yan mga gawik, sisi. Yan, nakakapit sa mga bato. Yan, may nangunguha dyan mga gawiks. Magdala ka lang ng kaning lamig, bahaw. Pwede nang kumain dyan. Katulad niyan ngayon, ayan. Siyempre, di natin naapakan yan. <laughs> Dito tayo. Ayan yung gawiks ko. Nagkuha ng feeds. Yan ay dadalhin doon sa Fish Kids. Nandoon sa medyo distansya ang Fish Kids mga gawiks. Ayun. So tingnan nyo lang mga gawiks yung dadaanan natin. Ayan, baon yung paa. Hakot-hakot yung feeds, isang sako. Ayan. Diyan din tayo dadaan ngayon. Pupunta tayo doon. Ayan. Yan, kung ano yung nakita nyong paglalakad niyan mga paa na yan mga guys, ganun din yung sa akin. <laughs> Baon din yung aking paa. Pero doon sa kabilang side mga gawiks, hindi yon katulad dito. Doon buhangin, medyo matigas doon. Hindi katulad dito na baon yung paa mo. So dito muna tayo mga gawiks sa low tide, yung kita natin yung mga talaba dito.
So yun mga gawiks, ang mga talaba ngayon dito, ayan, di pa ganong kalakihan. Ayan, yung paa natin nandyan, kuha lang tayo dito. Tingnan natin kung ang mga talaba dito ay ganong kalaki. So yan. So doon tayo banda mga gawiks, dyan sa gitna. So yan ang talaba dito ngayon. So yan, marami yan. So dito tayo, pasok tayo sa loob. <coughs> Hanap tayo kung saan tayo dadaan. <laughs> Ayan, tawid tayo dito sa talabahan. Baka yung paa natin pag di sanay, delikado. Ah, hiwa. Tapakan lang natin yung talaba mga gawiks. Ayan. Yan na nga. Siyempre, pag maraming talaba, kung isang piraso lang masugatan ka. Kapag ka marami, ayun, madami nga, madami nga tayong napakang talaba. So yun. Yan natin ang tubig yung ating lagayan. So yun mga gawiks, yung kapis. Yan, may nakakapit na shell. Tingnan mo yung shell nakakapit mga gawiks, oh. Yan. Siyempre palakihin natin to. Yan. Marami yan dito. Pupunta pa tayo doon sa gitna. Siyempre dahan-dahan lang at hindi tayo sanay umapak sa mga talabahan. <laughs> So yun mga gawiks, meron tayo ditong nakuha. Ayan, nasalat natin. So yan, shell. So maghanap pa tayo kung madagdagan pa to. Ilagay natin sa ating balde. So yun nga yung balde natin. So yun mga gawiks, meron pa tayong nakuha na isa, halaan. Ayan. So ang lawak dito mga gawiks, malawak yung <laughs> ating iikutan, konti lang ating nakuha. Yun, ganitong shell mga gawiks, meron din dito pero ilan lang.
Andoon yung lagayan natin, medyo <laughs> distansya. Malayo-layo na yung ating narating. So meron tayong napansin doon na nangunguha din. Tingnan natin mga gawiks kung ano yung mga kinuha nila dyan. Labas yan dito sa bakod, sapagkat yung bakod na to mga gawiks, yan, ito yung pribado na sa amin, naka kami ang nag-alaga dito. Ayan yung kuya ko, siya yung nandito, yan yung bahay dyan, bahay ng kuya ko yan, at dyan nga tayo. So malayo, malayo yung <laughs> ating lagayan. So yan pa, ayan na nga yung mga shell dito na ating pwedeng makuha. Ayan. So yun, shoot natin mamaya maya doon sa lagayan natin. Hindi na natin dinala dito. Abala, abala yung mayroon na naman tayong nasalat. So yan ang nasalat natin dito. So yan yung ating nakuha ngayon. So yan. So naka limang piraso na ako <laughs> mga gawiks, limang pirasong ganito. So kailangan mabilis, mabilis yung ating salat dito, mabilisan. So yun mga gawiks, dito banda sa bakod, nandito tayo at dito yung talabahan. So mayroon tayo ditong kinuha na putol na kawayan na mayroong, ayan, talaba. Ayan yung talaba mga gawiks, nakakapit sa kawayan, ayan. So yan, masugatan tayo kapag uh, kaway, kamayin natin yan. So yan, pinupukpok yan para matanggal yan sa kawayan na pinagkapitan. So yan ang talaba dito. Tapos may shells pa nakakapit. Ayan. Ayan, shell. Ayan, malaglag yan. Ilaglag na natin, palakihin natin yan. Ayan, ayan, maliit na. So, ayan, kaliit-liit. Nakakapit sa kawayan. So ito pa, ayan, mga talaba, kinapitan pa ng shell. So ito yung shell na nakakapit. Maliit, laglag natin. Ayan. <laughs> Nakakapit sa talaba. Yun.
So yun ngayon mga gawiks, eh, try natin. Punta tayo doon sa mga dalawang tao nanguha rin ng shells yan. Hindi natin alam kung ano ang kanilang nakuha. So pasyalan natin. Tawid tayo dito sa talabahan. So ito yung hanggang dito yung bakod mga gawiks. Paglagpas dito, ayan banda, kahit sino na dyan, kahit sino nang kukuha dyan, sino na ang pwedeng makinabang dyan. So dito, ang sa may bakod banda, ito yung ating makita, ayan, dinampot ko. So yun, maraming shell nga nakakapit. So ayan oh. So yun ang nakakapit doon sa talaba mga gawiks. So yun. So ito yung may laman. So ayan. Hmm. Medyo maliit pa. Ayan. So iwan lang <laughs> natin yan dyan. Tayo ay namasyal lang dito. Namasyal lang tayo sapagkat tayo ay namiss na magala-gala dito sa kung tawagin ay Hunasan, Hunas, low tide. Yan. So punta tayo doon sa ating sinasabi ko na dalawang tao na nanguha ng shell. Hindi ko alam kung ano mga shell ang nakuha, kung sari-sari. So yun mga gawiks, ang daming talaba sa paligid. Dahan-dahan lang kay yung ating paa. Ah, nako, hiwa-hiwa to. Tingnan natin yung kanilang mga nakuha dito. Ayan, tingnan lang natin mga gawiks, nakapatong sa ibabaw ng palanggana. Ngayon lang kayo, kaumpisa lang no. Mga ilang minuto? O isang oras.
Mga malapit na isang oras.
O kulang-kulang isang oras mga gawiks. Yan ang ating, tingnan natin tong huli ni nanay. Ayan, ang shell oh. So yan, mayroon dito. So yun. So yan mga gawiks ang pakinabang dito. Masipag ka lang, tiyaga. Ay,
Sige, ito na. <laughs>
nahulog, wala ma-shoot.
Wala akong shoot.
<laughs> Ay, marami, marami kang masasalat dito mga gawiks. Nasalat ko, ang liit.
Ang liit.
<laughs> Ang liit na nasalat ko. So salatan lang yan. Sanay ka magsalat ng shape ng kung anong shell.
Kaso maraming talaba dito mga gawiks. Mga talaba na maapakan mo sa ilalim. So pipiliin mo lang, pipiliin mo lang yung ganyang shell mga gawiks kasi yung talaba din masasalat mo rin. So kung hindi mo kabisado, shell pala yung nasalat mo. Yan. So yan yung ma-, mga nasalat ko mga gawiks. Oh. So yan. So kailangan marunong kong magsalat ng mga shell. Yan yung huli ni nanay, yan. Araw-araw kayo dito?
Hindi, pag kuan, minsan lang.
Ah, minsan lang kayo.
Mm.
So yun. Mayroon tayong nakuha dito. Yan. So balik na tayo doon kung saan tayo galing. Ayan, tayo ay namasyal lang dito, namasyal. Tingnan lang natin yung kanilang huli. Ayan, pwede na itong mga gawiks. Oh, ang laki oh. Ayan. So dito ka lang, dalawang oras ka dito, mananalat ng shell, meron kang makukuha. Sinay. Ayun na nga. So yun na nga mga gawiks. Tayo ngayon ay mag-almusal dito at yan, ang ating almusal, mga shell. Ayan, galing nga yan doon kung saan tayo kanina. Nanguha ng shell doon, namasyal. Kaya na-miss natin yung tabi ng dagat. So yan, ang almusal dito kapag ikaw ay nakatira sa tabing dagat, siyempre mga shell dyan sa kapaligiran. Yan ang pwede nating makuha. Weeks, tayo'y umahon na nga doon sa kung saan tayo galing. Nanguha tayo ng shell doon pero wala tayo masyadong nakuha. At yun nga, ang almusal natin ay shell dahil dito nga yun galing. Pero hindi ako doon ang <laughs> nanguha noon mga gawiks nung nakaraang araw kahapon. So hanggang dito na lang tayo mga gawiks at muli maraming salamat sa inyong suporta dyan saan mang sulok ng daigdig na roon kayo. Siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan subscribe, pindot mo lang yung button dyan. At muli, bye bye, isang masayang buhay sa inyong lahat dyan.